Ayan mga ka-J K Brothers, ah, bumili nga pala ng Honor X nine B yung kasama ko sa trabaho. So titingnan natin kung legit nga talaga yung cellphone na to, no. So ang halaga lang naman nito is seventeen K, ganun. So titingnan natin kung legit na talaga natin kung legit na talaga na pwede siyang waterproof, pwede siyang ihampas, ganun. Titingnan natin kung legit na talaga. So lapit ka dito. Ayan. Ayan. So umpisa pa lang makita nyo na agad, napakaganda talaga ng Honor X nine B na to, no. So titingnan natin siya kung talagang legit nga talaga. So ayan. Talagang maganda nga talaga yung Honor X nine B, no. So ayan. Titingnan natin ngayon kung talaga matibay nga talaga. Ito, pakita mo ito. Itong cellphone. So wala pa. Walang sira. So ngayon, dito natin ihahampas sa semento. Okay. So ayan. Legit na legit talaga. So wala pang kabasag-basag, talagang nagagamit pa siya. Ayan. So ngayon, tapos na tayo ngayon sa pagpakita ng hampas, no? So, so ayan. So titingnan naman natin kung talagang waterproof nga talaga siya. Ito ngayon yung tubig, ah. Kunwari, nalito ka lang sa paglagay. So ayan. Ay! Tingnan mo dito. Ay! Legit! Gumagana pa. Ay! Ay, ulo. Basa. Basa lang. Ayan. So ayan, ayos pa rin ang cellphone natin. Yung binili ng kaibigan, ayan, kasama ko sa bahay. So sa mga gustong bumili, available pa to ngayon dyan sa Chinatown. Dyan niya to binili. Honor X nine B. So talagang legit na legit talaga. Waterproof, pwede sa panghampas, pangbiyak ng mga prutas, ganun. What else? Hindi ko lang alam kung hanggang saan ang kaya nitong Honor X nine B na to. Napakaganda. Sa halagang seventeen K may Honor X nine B ka na. So maraming maraming salamat. Off mo.